Sa sobra ko nga kabakason, wala na ko katultol kadalan. Gani, naglubong na ang motor ko. Ay, naku, kaya ginbutong-butong ko na. <laughs> Hasta makahalin ako. Ari na, yawan ako kabutong-butong kay wala na ko katultol kadalan kundi na ako makadto. Kay dead end na ding area. Ayan, oh, di ba ako nayawan kay ginakulba-kulbaan doon ako kang ako niya alagyan. Sa subong nga video, update nyo ako kay dyan nyo gid makita kung sino ako kag kung ano ang ginaobra ko kay hambal nila intel ako. Ay naku, ari makita nyo kung diin ako makadto. Kay sa subong nagayuhom-yuhom pa lang ako kay nga maan nakaka-out duty na ako. Syempre may dala na ako ang kiluhan kag ngaman kag mga sako. Ay naku, ginsugo pa ako kang akon nga amigo nga mabakal ka bukas para may kanon sa karon sa udto. Nag-uban na ako sa akon dilargo kag nagsuksok sang short para nga hindi kita mabalaan nga intel kuno. <laughs> Ay naku, nasalaan pa ako nga intel nga gapangabuhi lang ako insakto. Kay gani kung makita ako kang mga tawo nga nagasinggit ako ga botelya scrap baklon dayon nila panago sa ila balay. Ay naku, kung kisa may ara man nga mga tawo nga mabuot. Gani wala kita mahimo kung amo na ila nga gusto kay ang importante nagapangabuhi lang kita insakto. Kag may ara gid ina nga senaryo kay kahapon pagbakal ko sang scrap dayon nila tulok-tulok sa akon babaw dalom. Gani wala ako mahimo kag nagliko na lang ako pabalik sa akon alagyan. Gani subong kay amo ni akon nga rotasyon, nagsuksok naman ako sang akon nga panapton para maglibot-libot sa kabarangayon kang Dingle. Gani kung makita nyo ako, hindi nyo ako pagdudahi kay ako lang isa ka normal nga tawo nga nagapangabuhi insakto. Ti amo ni nga may dala naman ako nga sako kay off na akon nga trabaho. Gani, let's go na. Una ko nga libot-libot, nakabakal kita sang duha ka puno nga saging. Siyempre, ang bunga ang akon nga ginkuha kag hindi ang puno. Basi, mahambal naman kamo nga saging naman ang akon nga ginbakal kay nga man ang scrap kag ang saging ang akon nga ginadungan. Para nga kung samtang nagalibot-libot ako kung wala ako saging nga mabakal, gani may ara ako scrap nga dala pa uli para nga may ara naman ako nga ibaligya. O, di ba? Gani hindi kamo magduwa-duwa kung may ara nga nagalibot-libot sa inyo nga banwa kay nga man nagapangabuhi lang kami insakto para sa amon nga pamilya nga may ara kami ipakaon kag hindi sila magutuman. Gani ang inyo nga duda tama gid na kalayo kay nga man wala na sa itsura, ang importante mabakas kawya. Gani didto na kita sa isa ka barangay sa Kadinglian kay nga man may ara naman ako nga nabakal duha ka sako nga saging sa isa ka military didto sa Libuo. Gani salamat gid kung sino ikaw, sir.
Gani samtang nagalibot-libot naman ako, wala na ko katultol kundi na ako makadto kay man ang akon nga dalan alagyan nakakarbaw. Pag-abot sa punta, dayon na ako magpili ka akon nga dalan kung sa diin ako maagi, sa wala or sa tuo. Gani nagditso ako sa tuo. Pero sala gali ang akon nga plano kay ang tuo gali nga dalan amo ang dead end na. Gani nagbalik naman ako sa dalan nga akon nga ginagyan kag diri na ako naglubong. Kay nga man wala na ni diri nagaagi nga motor. Gani ang alagyan niya ni para lang ni sa karbaw kag sa karosa. Kay wala ko katultol kundi na ako nga barangay, gani nakurukulbaan ako sa part nga ini kay nga man wala gid ni mga tawo. Kag wala gid pa malay. Amo nagdesisyon ako nga babalik lang tani. <laughs> Pero yawan ako kahalin kay hindi na ko kasarang magbutong-butong ka ako nga motor. Gani napag-isipan ko na lang nga butungon, butong-butungon. Gani wala gid yan nadaraya, garalain ako ya. Medyo may kurukulba na ko nga dala. Kaya man wala na ni tawo kag wala na pamalay. Kaya nga ako niya inaragyan sa Sitio Burot sa barangay Libuod siguro. Pero wala ko di ako ni ano ni nga barangay, basta Sitio kuno Burot. Gani puro-puro lang ni siya kawayanan kag kakahuyan. Pero sa part nga ni grabe na ang kulba ko kay hambal ko basi kung ma-hold up ako kay ginapakuno-kuno nila nga hambal nila intel ako nga gapangabuhi lang ko tsakto. Wala gid ko ya mahimo kaninyo nga mga tawo. Gapangabuhi lang ko tsakto pero pinagdudahan nyo pa ako. Ay naku ari ho, yawan ako kabutong ka motor ko. Hambal ko tani kung may tawo lang nga mag-agi tani ako mapabulig sa ila, kaso wala gid ya tawo ako nga nakita. Ay naku, dumahibi na ako ni si part ngini pero wala gid ko nagsurrender. Gani ginpanaog ko na lang ang akon nga duwa ka sako nga karga nga saging para magbutong ako mamag-ana. Ti amo na ni sa sobra ko nga butong-butong naubos na ang persa ko kag nagpalanakit na ang akon nga abaga kag nadala ko na ang akon nga motor butong. Gani napag-isipan ko na pagtapos ko butong nga magbalik na lang tani sa akon nga ginagyan. Ang problema kay hambal ko basi kung malapit na lang ang dalan. Kay hambal ko kung magbalik ako, nagbalik naman ako sa umpisa. Ti hambal ko bahala na, si Lord na lang ang bahala kung din ako magpunta. Ay ti amo na ni, nagdesisyon na lang ako magdiretso kay ang dalan niya ni wala na ko kabalo kung diin ni pakadto. Kay wala gid ni sa akon bokabularyo nga magsurrender sa ano man nga pagsubok nga hamon sa buhay. Kay hambal na gani nga kung may pagsubok ka nga pinagdaanan, malalampasan mo rin yan. Ti amo ni hom, nalampasan ko gid man ang pagsubok gani. Galing ginpasan ko lang ang saging ko hasta makalapaw ako sa mga buho nga madalom. Hay nako, nayawan pa ko katulod, nayawan pa ko pasuan, pero okay lang na, amo lang na ang tawag nga pagsubok. Pero once malampasan mo na ang tanan nga pagsubok, hayahay na ang imo nga buhay. Ti amo na niho. <laughs> Amo na ang dalan nga akon duman nga lutso no. Kita nyo wala pa malay kag alagyan ni sang karbaw. Oy nako.
Kambal ko gani, bahala na si Lord na sa akon kung diin ko pakadto, kay nga man siya na lang ang akon nga ginasandigan. Ti amo ni, mga lods, nag-abot na ko sa point nga nakita ko na ang main nga karsada. O, amo na ni gali. Ang kita nyo, itsura ka motor ko, do hindi na mapuslan. Ay naku, naluoy man ko. Kaya hambal ko ba, thank you Lord, kay nga man wala mo gid ako ginpabay-an. Tuod nga bisan ano kabudlay ka akon nga dalan, ara mo gid, ara gid ikaw nagagabay sa akon. Ti hambal ko, thank you gid Lord, biskan daw tsura ka akon nga motor, pero okay lang. Ay naku, grabe gid, salamat ko gani. Pagsinggit ko naman ni nga saging, nga saging, pagkita kanakon ka mga pamalay to, oh, may nga may motor nakalusot kay hindi man na dira aragyan. Gani dayon napanago sa sulod ka balay na. Ay naku, abi na guro kung ano ko, hambal ko, "Nang, may scrap ka da?" Hambal na, wala to. <laughs> Ay naku, kinulbaan guro si Manang, abi na kung maano ako, hambal ko ba, pamakal lang ko tani saging kag scrap. Ang inyo tinyo pinsar, iba-iba na. Ti amo ra mga balat, mga toto, makita nyo gid na sa itsura kang tawo ya mo kung ginadudahan kamo, kung wala mo. Kay nga man, ginatulok kamo babaw dalom. Ti amo ni hambal ko, wala gid ko mahimo iya kung amo da ang inyo pagtulok sa akon. Kay hambal ko, akon nga pangabuhi lang ko tsakto. Gani, hindi nyo ko pagdudahi. Hay naku, ti hambal ko, sige lang, hambal ko, "Ma'am, sige lang, ma'am, madiretso gid ako." Kapin pa abi kung magtawag ako, ga-ma'am, sir ako, hay gani tawag nga respeto. <laughs>